Ayan mga kapakners, mamamako daw kami.
Nako pa siguro.
Sinundo ako sa bahay, mangunguha daw ng pako.
Ayaw mo.
Ay sasama tayo mga kapakners. Titignan natin kung madaming pako. Kasama natin are si Nana ko, Sinday. Nang! Nang! Yung Sinday, saka si Bibe. Bibe! Huwag man dyan. Yung.
<laughs> Future inanak soon.
So yun, stay tuned lang mga kapakners. Sila parang makasama din natin yung mga kapakners. Ayun, nauna na sila.
Bulok pala.
So, stay tuned mga kapakners. Titignan natin madami ang pako. So yung mga kapakners, dito na daw kami mamako. Yun, nangunguha na sila ng pako.
Tek, baka di kami ito ba?
May isa nangangain ng mangga. Naglilihi na yata mga kapakners.
Kaya.
So yun, hahanap din tayo mga kapakners ng pako.
Magihay. Hmm? Magihay.
Aray mga kapakners ng pako.
Ubus na.
Oh, ganda yan mga kapakners, pako.
Ba, paneta? Ika pumunta
Lalahok natin sa may kuha tayo dun mga kapakners na bagungon. Lalahok natin. Oh, mga kapakners. Ano pa? Yeah, ang dami natin. Oh. Kapakners, oh, yan. Ang dami. Yan, maghahanap pa tayo mga kapakners. Lalahok pala natin sa lulutuin nating bagungon mga kapakners. May kuha tayo nung tayo nanguha ng tulya. Yan. Saan pa? Wala na yata mga kapakners. Baka mantini may ahas mga kapakners ah. Katakot din. Yan, may nakita tayo maganda-ganda mga kapakners. Aray. Yan. Oh, ang ganda mga kapakners. Oh. Aray pa, ang dami. Yan. Aray pa. Saan? Dami. Saan pa meron? Hindi tayo.
Baka meron pa din eh. Ayun, meron pa mga kapakners. Ari. Oh, oh, ayos. Pag masipag ka lang dito sa Mindoro mga kapakners, hindi na problema mga kapakners ang pang-ulam. Mapunta ka lang sa gubat, nakakuha ka lang ng pako. Ayos na. Mga papaya. Ayos na. May ulam na mga kapakners. Nga lang eh, medyo mag-iingat lang tayo sa gubat mga kapakners kasi baka makakayapaw tayo ng lipa.
Sino marunong ka manguha ng pako?
Oo naman. Pati nga pakumbuhaya eh, kinukuha ko na din.
Mga bata, ito pa naman yun, wala na, di nila sinanggan.
Oh. Ari binibili sa Maynila mga kapakners, ari. 30 isang tali. Ay dito, nagkalat lang mga kapakners sa Mindoro. Oh, ganda. Mga kapakners. Lalok natin sa bagungon. Ah, say nga naman, gagata natin mga kapakners. Kanina niluto natin yung lukan mga kapakners, hindi na namin nabidyohan, hindi ko na nabidyohan kasi ang dilim dun sa amin. Bago nagkukulugan pa mga kapakners. Eh nakakatakot naman. Yan. Ang dami na tayo mga kapakners. Oh. Dami na yan. Hanap pa tayo dito lang sa mga gubat-gubat. Mga kapakners, may nakita ulit tayo. Ang ganda oh. Yan. Kunin natin. Yun. Ari pa mga kapakners. Oh. Yun. Ganda. Yun. Ari pa, meron pa. Yun. Ari pa mga kapakners. Oh. Dami mga kapakners pala din eh. Kaso tingin-tingin lang tayo kada hakbang natin. Baka tayo, siya, may nagkatalon pa. Tingin-tingin tayo mga kapakners. Baka tayo makaya pa ng lipa. Yan mga. Yan. Ito mga kapakners. Oh. Oh, ang ganda na kuha natin oh. Mga balisusuin pa mga kapakners. Oh, ang dami mga kapakners. Oh, ang ganda oh. Yun. Hanap ulit. Yan.
Yo. Parang makati na ang aking paa mga kapakners. Nakakaya pa na yata ako ng lipa. Oh. Oh. Ay, ganda mga kapakners. Akala lang parang damo. Pero ako, masarap na gulay ari mga kapakners. Pako. Pwede rin siya mga kapakners kilawin. Yung lalagyan ng, ay, laglag. Lalagyan ng itlog na pula, kamatis. Tapos, parang nakakatakot na din yung mga kapakners. Balik na tayo. Ah, may ahas. Yeah. Kabuting saging mga kapakners. Oh. Nakakain yan mga kapakners. Kasi hindi naman tayo maalam kung pako lang talaga ang kukunin natin. Pako. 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 Oh, yan. Ay, mga kapakners, ang ganda oh. Oh. Kunin natin. Yo. Madamo ang ating lakaran mga kapakners. Para tayo makachip. Ay, yung iba man gusto mga ganito mga kapakners yan. Ayan oh. Yan. Yan ay ampalayang ligaw. Tawag din sa Mindoro mga kapakners. Ginugulay din siya, ginagataan, sarap. Pwede rin siya ilahok din eh, sa pako mga kapakners. Hanap pa tayo. Madami pa. Oh. Kaso mga kapakners, hindi ko na mahawakan. Ang liit kasi ng kamay ko. Oh, yan. Ay, meron pa. Oh, oh, ayan tayo. Oh, hindi nga na natin makuha mga kapakners. Yan. Hindi na natin, mga kapakners, hindi na natin mahawakan. Iwan muna natin din eh. Babalikan na lang natin. Yan. Tapos meron din ay are oh. Oh, kunin natin. Tapos are pa mga kapakners. Oh, yun. Oh, gaganda mga kapakners. Oh. Tayo, mga kadami din eh. Lalawak natin sa bagungon mga kapakners. Parang may nanguha na din eh mga kapakners. Parang wala na. Nasuutan na yata ito eh. Dini tayo mga kapakners. Baka meron din eh.
Yan. Mga kasama natin, wala na. Hindi yata umiyaw mamaya. Malayo na yata tayo mga kapakners. Ayun, mga kasama natin. Nandun pa, kita pa. Siya tuloy, paghanap. Kita pang kasama. Sige tayo. Kuha na na yata, are. Hindi, meron pa mga kapakners, are. Pare. Dami pa. Madami pa mga kapakners. Pero wala tayong makita. Madami magugulang, are. Yan. Oh, side. Are pa mga kapakners. Yan.
One eternity later.
Makakuha tayo mga kapakners ng bayabas. Chichiryang gubat yung tawagin mga kapakners. Ah. Yung old yata mga kapakners. Kaya nga. Te. Yung uhod yata mga kapakners. Parang bulok. Balikan na natin yung ating iniwang pako. Are, yung ating pako yan. Yan natin yan. Tapos, babalot natin mamaya mga kapakners sa dahon ng saging para maganda. Yan. Lalagay muna natin din mga kapakners. Para hindi natin mabitbit. Yan. Yan. Diyan muna yung mga kapakners. Tayo mangunguha. Ba, madami na nakuha si Ninang ah.
Ay mga kapakners, sobrang makati po dito.
Yan po ang muse din sa gubat. Ay, sino gang hindi mapapaibig dyan mga kapakners? Ay oh, napakasibag.
<laughs>
Oh, wala pang kajaket-jaket yan mga kapakners.
Kaya nga mga kapakners, sobrang kati na eh. Ay ko, legs.
Sinasabi lang yung mga kapakners pero sana yan. Balat kalabaw yan mga kapakners.
<laughs> Ay ko naman.
Ah, si Bibe, model ng pako. Oh, yo.
Ay, sa baka ba nang gumawa ng laki ng pako. <laughs>
Yan mga kapakners.
Wala mga kapakners.
Ang laki ng pako. Kukunin natin mga kapakners. Oh, ang ganda man din. Oh. Mga kapakners. Oh, pwede kaya aray.
Gusto kong malaki!
Ah, ang kaganda man din aray. Pwede ka aray. Ha? Ah, meron din. Meron din siya. Oh, aray mga kapakners. Ang laki oh. Pwede aray, siguro. Tatanong natin sa labas kung pwede aray. Ano kayang tawag din eh?
Ba?
Baka naman aray mga kapakners ay D5 no. Ay, ang dami no mga kapakners oh. Ah, ang baho nga mga kapakners. Layas tayo doon, ang baho pala no.
Alisin mo na ako! Diyos ko, baho!
End of flashback.
So yung mga kapakners, nakauwi na kami. Ari ang ating kuha. Kakaunti. Yung iyo paring imak. Ayun kay paring imak.
Nasa plastic. Konti din.
Ah, yeah.
Dami naman ko ah.
Tapos nakasama natin. Salamat kay paring imak. Pre. Salamat. Pa-support ng page niya mga kapakners pagka gumawa siya. Bro, makol no, pre.
Lumakol.
Hindi kayo nakuha pako? Ah, pako ng kalamansi.
Pa-support ng ano.
May tao? Ay, nanghingi kayo. Yung nag-spray sa palaya.
Shoutout nga pala sa may-ari ng bahay.
May, ko! Yung ano, nay!
Okay muna dyan, Temerse.
Walang hiya.
Yun.
Yung may ano nag-spray.
Tapos din eh, kay Bibe kasama namin. Maraming maraming salamat. Kaway man dyan. Yo.
Nay!
So yung mga kapakners, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Hindi pa kami nakakapagsama ni Pakners dahil kinuha niya yung ano yung patanga mga kapakners. Then, baka sa isang araw, tataan niya na yon mga kapakners. Araw-araw niya na ibablog yon yung mga huli ng patanga mga kapakners. So maraming maraming salamat mga kapakners.